Aries, ngayong araw may senyales na pwedeng may dumating na bigla ang kakilala na kasiyahan ang magagawang dala sa inyo ang pahiwatig. Dapat lang pag-usapan ninyo kung dapat na bang gawin kagad, at ngayong araw ay may aura ka ng swerte sa mga bagong makakausap lalo na kung parehas kayo ng kaalaman, at magagawa ninyo magkatulungan sa mga bagong idea ng pagkakakitaan, ayon sa iyong gabay ngayong araw. Sa pera kahit iyong kapatid ay bawal ka makatulong at lalo na sa ibang tao, dahil kukuhanan ka ng swerte sa mga dapat mong magawa. Sa trabaho, ay wala kang problema ngayong araw kung may idea ka makakatulong sa mga gawain, ay ipaalam mo kagad sa superior na babae na alam mong masaya siya lagi, dahil senyales na siya rin ang pwedeng makatulong sa iyo. Sa pagmamahalan, ay maayos na masaya ngayong araw, iwasan mo lang ang walang kibo pag kinakausap dahil bumabagal ang positive energy ng swerte sa pag-iibigan, dahil talagang nakakainis ang ganoon pagkausap ang tao ay parang walang nadirinig, nagbibigay pa ng negative energy sa kalusugan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number thirty, number three at number twenty-one. Taurus, ngayong araw ay huwag magtimpi muli kung may madidinig ka at makita na dapat nang matapos ay iyong gawin. Kung magalit ang mapagsasabihan ay hayaan mo na dahil hindi naman siya ang nagdidikta ng iyong kapalaran ang pahiwatig, at huwag ka basta muna sasama sa malayong lugar ngayong araw. Kung pera ang usapan nakikita kayo mahina ang senyales na ganoon ang resulta, mas unahin mo ang mga kagustuhan ng pamilya, nang makagawa kayo ng mas ikakaunlad ng pamumuhay ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ay bawal sa inyo na tumanggap ng bisita, lalo na kung ibang tao magdadala siya na magpapabagal ng kasiyahan sa pamamahay, at sa iyong pera ay okay sa iyo ang magbigay sa minamahal, kung mayroon kang ekstrang pera, nang laging may good vibes ng katalinuhan sa paggawa ng pera.
Sa trabaho, ngayong araw ay okay sa mga gawain ang dapat lang naiwasan, ang makasama ka sa paglabas ng mga kasama sa hanap buhay, dahil pagsama mo ay senyales na pwedeng magkaroon ng suliranin sa relasyon sa tahanan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number thirty-six, number twenty-one at number eight. Gemini, ngayong araw ay magbibigay sa iyo ng good vibes sa mga gagawin ay nasa iyo na ang katalinuhan na makagawa ng naaayon na araw para sa mga gustong swerte ang pahiwatig, at ngayong araw ay dapat mo lang iwasan na makipag-discussion sa pamilya o mga kamag-anak, dahil sisira sa iyong aura ng kasiyahan ngayong araw. Lumayo ka pag hindi mo magustuhan ang mga nasasabi ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, sa miyembro ng pamilya kung may gustong magnegosyo ay okay ang aura ng kanyang plano, laging suportahan mo lang nang lalo siyang mabigyan ng kaalaman at makagawa ng tagumpay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho ang pahiwatig ng iyong gabay ay maaga laging makapapasok, nang laging may paghanga kang nakukuha sa mga boss dahil ganoon talaga ang nagsisikap para umasenso. Sa pagmamahalan sa tahanan ay walang pahiwatig na problema, normal na masaya at laging pwedeng magdala ng grasya ng good energy ng pag-unlad sa pag-iibigan, pag walang sumangan sa pag-uusap. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-five, number seventeen at number twelve. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ay may mahina kang enerhiya, mas makakainam na wala muna na gagawin, na pakikipag-usap pagtungkol sa pagkita ng pera o ibang mga proposal ang pahiwatig, mas okay pa ang makipag-deal sa mga kamag-anak o kapatid kung mayroon, dahil magkakatulungan kayo sa mga bagong idea ng pagkakakitaan, kahit maliit ay okay dahil doon ay kasiyahan ang magagawa ayon sa iyong gabay. Sa pera ay bawal sa iyo ang magpalabas ng pera sa ibang tao nang makaiwas ka sa problema, at kung may plano ka dahil may nakita ka na negosyo ay kumonsulta sa anak at minamahal ang naaayon na gagawin.
Sa trabaho ay walang senyales na problema ang pagiging masinop dapat sa iyo ngayong araw, dahil baka ikaw ay mawala ng gawain ay doon ka makakagawa ng kalungkutan sa hinaharap, dapat ay pokus sa mga gawain. Sa kalusugan ngayong araw, dapat ay umiwas muna sa pagkain ng lamang loob, ng manok at isda, sila ang malakas na magpapahina ng ugat ng baga, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa pagmamahalan ay suliraning maliit ang pahiwatig, kung makapagsasalita ng may katapangan at pamimintas, iwasan mo lang ang ganoong pagsasalita, nang walang mawala na aura ng kasiyahan sa pag-iibigan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number seventeen, number eight at number twenty-five. Leo, ngayong araw ang pahiwatig dapat mo nang iwanan ang ibang project na matagal na nagagastusan dahil lalong ka lang magagastusan ang pahiwatig, at ngayong araw ay okay ang mga plano mo na gustong magagawa, ituloy ang iyo nais para makagawa ng ikakasaya mo, at huwag ka lang muna gagawa ng pagpirma ngayong araw. Mahina ang senyales na pag-asenso sa ibang araw mo gawin ng may pag-asenso ng maayos ang pahiwatig. Sa kalusugan ngayong araw ang pahiwatig ang magandang pagkain ay ginataang manok na may garbanzos at maliliit na hiwa ng patatas, at sa inumin ay orange juice o Royal True Orange, magbibigay ng magandang kalusugan sa baga ayon sa gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa trabaho ang pahiwatig ay maging seryoso sa dapat na mga gagawin, dahil pwedeng may matang ng mamasid para mabigyan ng pag-asenso sa hanap buhay, ang maging masipag ay kasiyahan sa iyo na gagawin. At sa pera ay huwag maging mabilis na magdesisyon, kahit maganda pa ang kanilang mga sinasabi ng kausap, nang makaiwas ka sa kalungkutan pagtungkol sa pera. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng dikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number twenty-four, number ten at number twenty-seven. Virgo, ngayong araw ang ugali mong madali magtiwala ang pahiwatig ay maging maingat na magbigay, dahil gusto lang na masamantala ang iyong kaalaman o kabaitan, na ikaw din ay pwedeng malalamangan, at huwag ka rin bibiyahe dahil baka makakuha ka ng kalungkutan, sa mga makakausap ang pinapahiwatig.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa mga miyembro ng pamilya, na kung may mga kausap sila at laging ganoon ang mga nasasabi, dapat mo nang tanungin para mabigyan mo ng naaayon na advice para kung gagawa na sila ay titigil na para makaiwas sa gastos. Sa trabaho, ngayong araw ay walang magandang enerhiya, mas maganda na gumawa ng matahimik sa trabaho, nang maging maayos ang iyong araw at makaiwas sa aura ng ikakalungkot. Sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpautang ang pahiwatig, nang makaiwas ka sa kagalit na ibang tao sa hinaharap ayon sa iyong gabay sa pera. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number twelve, number thirty-nine at number three. Libra. Ngayong araw ay ilaban mo ang iyong katwiran pag alam mong nasa tama ka kahit pamayaman sa buhay ang mga makakausap dahil kung makikita mo naman nagagamit ka lang para sila ay umasenso ang pahiwatig, dahil mas mainam yun para sa iyo nang mas makakakilos ka ng mas masaya sa buhay. At ngayong araw ay pwede kang makagawa ng pakikipag-deal, magagawa mong masaya ang mga magagawa ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Ang pahiwatig kung may pupuntahan kayo ng anak ay dapat na kayo ay matuloy, mas maayos ang pwedeng maging resulta sa pakikipag-usap. Sa pera ay iwas-iwasan mo ang magbigay ng pera sa pamangkin dahil isa siya sa magpapabagal ng swerte mo sa pera ngayong araw. Sa trabaho, ang maaga makapasok at maging matahimik ay dapat ngayong araw, para walang maging suliranin sa mga gawain. Ang dapat na iiwasan ay kasama sa trabaho, dahil kung makikasama ka sa kanilang mga lakad ay gastos at ibang bagong bisyo ang pwedeng mangyayari. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number eight at number twenty-four at number nineteen. Scorpio. Ngayong araw may senyales na may makakausap na parehas kayong may hilig makagawa ng negosyo, pero dapat lang malakas ang pakiramdam, at maging mapaglihim muna baka gusto ka makuhanan ng kaalaman pagkabisado mo na siya ay pwede kayong magsama sa negosyo ang pahiwatig, at ngayong araw dapat mong unahin ang nasabi na ipapagawa sa iyo ng mga minamahal, para maging mas masigla ang bawat kalusugan.
ay makagawa ng isang senyales na bagong other income, ayon sa iyong gabay. Sa kalusugan ngayong araw ay bawal muna ang mga binurong mga ulamin, at saka mga inihaw na pagkain, magbibigay ng paghina ng kalusugan, ng bituka ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa pera ay may maganda kang enerhiya para magpalabas o mag-invest, o magpautang sa kakilala mong mahusay na nakakabayad, at makakaipon ng maayos na pera. Sa trabaho, ang senyales ay normal na araw, walang problema pag-unlad dahil patuloy na may trabaho. Ang iiwasan ngayong araw ay kasama sa trabaho, na mahilig magsalita nang siya ay madaming alam at kahusayan. Pag nakasama mo ngayong araw ng matagal, ay pwede kang magastusan at magpabagal sa iyong mga magagawa. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number twenty-five, number eight at number fourteen. Sagittarius, ngayong araw ay may maayos kang enerhiya ng katalinuhan, basta may dumating na deal ay gawin mo kagad ang pahiwatig para makagawa ka ng pag-uumpisa ng bagong pwedeng magkaroon ng other income, at huwag mo gagawin ang ayaw ng mga magulang ngayong araw kahit sa pagsasalita dahil bad energy sa inyong dalawa, at kung may dapat kapirmahan naman ngayong araw ay dapat na magawa, dahil aura ng swerte ang magagawa sa mapipirmahan ayon sa iyong gabay, at ngayong araw ay maganda ang makapunta sa bahay ng Diyos, na magbibigay pa ng swerte sa pag-unlad, sa iyo at sa tahanan at makakagawa ng mag-aalis ng bad energy, sa mga ibang gustong gagawin ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ay walang senyales na problema sa mga gagawin, ang iyong katalinuhan at kasipagan ay pwedeng mo na iyong ipagmagaling sa paggawa, para mas makuha mo ang tiwala ng iyong boss na magpapasaya sa iyong araw sa trabaho. Sa tahanan, ay mas mainam na maging sarado ang pinto ng pamamahay, para walang makapasok na bisita, dahil kung may bisitang makakapasok ay bad energy ng pag-aaway ng relasyon sa pamilya ang kanyang maiiwanan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number thirty-four, number twenty-one at number eight.
Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay pag-iingat sa iyong mga plano, dahil may oras na pwede kang makagawa ng isang desisyon. Kung laging isasaisip na unahin ang maging safe ay hindi ka magagawa na lituhin ng makakausap ayon sa iyong gabay, at ngayong araw ay masaya ang iyong aura sa magagawa na matulungan ang mga magulang, sa pagbibigay ng advice o mga dapat na gagawin na mahinahon na pagsasalita, ay positive energy ng swerte para sa inyo ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya kung may pupuntahan, pag nagsabi na siya ay samahan pag malungkot ang iyong aura at may alinlangan ka, ay mas mainam na huwag nang makatuloy dahil senyales yun ng mabagal na swerte. Sa trabaho ay maging alerto sa buong araw, may senyales na may pwedeng masubok ang iyong talino o kasipagan at pag-utang ng pera ng mga kasama sa trabaho. Mas mainam na huwag na silang pansinin dahil mas masaya para sa iyo ang gumawa ng seryoso sa hanap buhay para maging masaya ka sa mga gagawin. Sa iyong pera, ay unahin mo ang minamahal na mabigyan kung may extra kang maibibigay, para ang swerteng pera ay maiipon sa inyong dalawa, na magdadala ng katalinuhan sa pagkita ng pera. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number twenty-four, number thirty-six at number ten. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig paggagawa ka ng pakikipag-usap, ay huwag ka na tumuloy pag sa malayo para makaiwas sa gastos, nasa malapit lang sa iyo ang mga swerte na dapat na makakadil, kahit maliit na pagkita ng pera ay okay para sa iyo ang pahiwatig. Ang iyo lang naiiwasan ay mga tao na mahilig sa chismis, dahil isa siya na makakagawa ng pangit na araw para sa iyo, at kung may deal ka sa kumare ngayong araw ay sa ibang araw mo ituloy para may swerte kayo sa mga gagawin, ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ang pahiwatig kung lalapitan ka ng kapatid, ay iyong pagbigyan kung may extra kang pera, pero kung dahil sa naaawa ka at ikukuha mo sa budget ninyo ay huwag gagawin, dahil kung doon manggagaling ang pera ay baka dalawin ka ng bigla ang gastusan. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay maayos na araw, maging maingat sa pagsasalita dahil pwede may masaktan na damdamin, nalihin na lagi kang dasalan na mapahamak, maging matahimik na relax at sa ganoon ay magagawa mong masaya sa hanap buhay.
Sa pagmamahalan, ay may pahiwatig na mayroon kang pagseselosan, maging maingat at laging magtiwala para ang buong positive energy ng swerte sa pag-iibigan ay tuloy-tuloy. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number thirty-four, number nineteen at number twenty-seven. Pisces, ngayong araw ay nasa iyong ugali o isipang matalino sa gagawin na desisyon. Pag naging mas maingat ay mas matutuwa ka sa iyong magagawa ang pahiwatig, at kung may nasabi ang minamahal sa iyo dapat mong magawa para ang iyong mga plano sa buhay ay magkakatulungan kayo sa magagawa na pagkakakitaan, at kung may oras ay isama ang pamilya sa bahay ng Diyos, nang mapanatiling laging magaganda ang mga kalusugan ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, sa miyembro ng pamilya ay sabihan na pag-iingat sa mga taong mahusay magsalita, baka sila ay maniwala kagad ay makakuha sila ng kalungkutan. Pag iyong nabigyan ng maayos na advice ay magagawa nilang mag-ingat, at sa pera maganda ngayong araw pwedeng magpautang o tumulong sa magulang at kapatid pag-unlad ng iyong pera ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ang bigay senyales ay maging maingat at huwag masyadong makipagtalo tungkol sa trabaho sa mga gawain. Mas mainam na ikaw ay gumawa ng masaya sa hanap buhay, dahil kung makikipag-discussion ka ay wala kang makukuhang swerte. Sa kanilang mga sinasabi ang pinapahiwatig. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number twenty-four, number thirty-six at number twelve.